Ay, mina.
Bui. Kalibas ka viewers, nung anas na ito ay uh, sisilayan naman natin yung tulay mismo ng ng Kanat. Napakagandang tulay. Ayan. Tulay po ng Kanat ito. Halos kasing haba din sa Tumagabok. Palami! <laughs>
Nandito ka, kuya.
Ah, kita mo naman.
Nagalaw ka.
Pabalik pa sana kami. Hindi, hindi na kami dumadaan.
Ay, di di.
Mga ilang oras pa hanggang sa ilog yan?
Lapit lang.
Hi, Elmer!
Hmm.
Hindi mo ako naalala sa lansanitan.
Wala mang bunga.
Ah, hindi bumunga.
Kumain na kayo? May, ka may kanin dyan eh.
May pagkain din eh.
Nakita gani.
Kung magko kayo mura, magmura na yung kan.
Gusto ko yan, mura.
Hi, ma'am.
Hi. Pwede uminom.
Ako po.
Nagamura na kami!
Mari sama ka pati.
Yan. Dito kami sa ibabaw ng Bui. Anong lugar to? Anong lugar to?
Buy bayuti.
Ito, ito yung bundok.
Tarugsak.
Tarugsak daw to. Karugsak.
Tarugsak.
Yan, kasama ko oh. Yan, din na yung motor namin. Nandun sa kabila. Sa, ang daan po namin ay
Kap.
Bayuti na Kanat
Sinama mo yung taga-sabong dyan?
Bui. Sino?
Yung taga-sabong.
Yung laso.
Oo.
Tapang nun.
Paibaba.
Yan.
Mabawi na lang niya ko din eh. Hindi ako nakatulog.
Lakad-lakad
Dalawang beses na. <laughs> Kung saan saan nagpupunta eh.
sa Tarugsak.
Kung saan saan nagpupunta.
Dati ka. Ah, di pwede. Aray ko.
Ah. Sakit ng ulo ah.
Lalim talaga oh.
Eh eh. Daw dyan ang pag-shortcutin.
Ang sasabihin pag sure ka din.
<laughs> Lalim.
Hindi ka mo gentleman din daw, ay shortcut na.
Tulayan daw yan ikaw. Isa na namang ginagawa ng iba yan.
Baka, baka po pwede.
Kung lang.
Dito ka viewers yung dadaan yung kalsada. Survey ng D P. Yan.
Elmer, ba't ganun din ang ginawa mong daan din eh? Nalayo. Dapat tinuwid mo na lang.
Yun. Yan po ang Bayuti sa baba.
Haba. Kapag nadulas ka ng labi ng uh, sanduhan mo.
Hmm. Mm-hmm.
Walang kabato-bato. <laughs> Yung ligaw ay kinis na kinis.
Oh.
Bago ang lalim. Pag may nalaglag na bato, lahat madaan. Pag nalaglag may nalaglag ay ah, pistuhan.
Napa, na ikot-ikot nyo na rin yan.
Hmm. Baba na yan.
Nababas na po kami sa kalsada na to.
Malayo na yun.
Ay, ba't tumig ko na? Oh.
Ah, parang ito yung huling kutkot na.
Dead end, ah, pa na, oh, kabila.
Ito yata yung nagkutkot na.
Mm.
Gerald, sa teka palipad yan ay. Lapag yan ay.
Hindi. Ito na po kami sa Bui Bayuti. Yun, ang ganda ng view. So, kainitan. <laughs> Kami di na madaan sa Bui. <laughs> Magpapatid na kami sa service ng D N R mamaya pa uwi. Yung motor namin na doon sa bungahan sa Kitay. Yan, na uh, survey na itong daan na missing link na ito.
Hindi na namin
Para ma-solve. Para ma-resolve na.
Shout out po sa lahat ng taga Antipolo Gasan.
Yan po, shout out. Yan po yung kanya kasama po ni Waga T V po yan. Yan po si Samarita. Si Smukoy.
Smokoy.
<laughs> Shout out natin itong taniman dito. Oh. Talong pero intercrop ba siya ng tabako. Ayan oh, tabako yan eh. Ayan. Yun yung sibuyaw. Hindi na, hindi na, dito na kayo madaan sa kabila. Kitay. Buyaw. Kitay madaan na din sa kabila. Magasakyan na lang tayo. Ayan, ang, ang laki ng anas dito sa bilog na bundok. Yan, shout out kay Kapitang um, Malubag sa baba. Kapitan ng Bayuti, kay Kapitang Apa ng Epa ng Bui. Naku, magkatay ka man lang ng manok diyan, Kap. Malasa man laang. Ito, kasama ko ang buong grupo ng uh, D P and
Kagawa doon, naturuan ka ng mga iba niyan.
D N R at member ng PAMB. At binibisita natin yung padadaan ng kalsada. Ayan po, nandito na kami sa
Ito yung naka
Bui, to, Bui area to, buddy?
bui.
Yan.
Kanat.
Talagang tumuloy na kami.
Karugsak ito.
Yung aming motor doon, naghahalhal na yan.
Ito yung natawag na karugsak, ano?
Karugsak area. Ayan. Shout out dito sa mga taga Bui Bayuti.
May mga fans ka na dito, follower.
Mm-mm. Ano, kaya kami pumunta dito, kami mamimili ng tungaw. <laughs> Ang daming tungaw dito eh.
Mira yung pagkukuhan, malamig ang dugo mo.
Wala sa mainit yun, nasa kwan yun.
Ha?
Butag.
Depende sa dugo ng tao.
Pagdadayo, inabanatan daw eh. Viewers oh. Mga bukid ng masipag po ang mga taga Bui.
Dito na ako rin ay. Hindi na ako asawa, sa buhi.
Yan. Beans? Beans yung iba?
Narahuyo din man din yung Johnny, ano.
<laughs> Sumama rin.
Wala na, eh, Ako itinda. Said na oh. Kaya ako
Mga bangin na ang ano palusong.
Ito lang naman konti nito. Ito lang konti nito ang kwan dito.
Paano ko na sistema ng kalsada rin eh.
Ay, ito man din ang sinalungahan.
<laughs>
Dito?
Oo, ito ang sinalungahan nun.
Eh ba?
Bakit din ang sasakyan?
<laughs> Tiya, ano na yan?
Sumalungay, dapat na din ay sa gilid.
Yan ay parang mali.
Ay sa kan din din umakyat.
Ah.
Bakit hindi malaang bagid, bagidbid pag
Meron na yan, may karsada na dyan ay sa gilid niyan.
Saan?
Sa gilid dyan may karsada na, kaya yung kay Kapitan Jiring bahay na yan sa ba.
Ah.
Gulungan ng bato.
Eh di na lang. Eh, paano ako di maniwala pag ganda rin naman ang dinaanan na yun. forty-four na mga ka-viewers, at nandito na kami sa area ng Buinga. Ongoing ang aming paglalakad dito sa Sulungahin. Oh. Bumaba na kami. At po yung kalsada. Yan. Mauli pa kayo.
Okay, gusto gusto ko dito mga ganito. Nakabalik ng sigla ng katawan.
Yan, ito na. Nakababa na po kami. Uh. Ayan. Ka-viewers, ayan na oh. Ito oh.
Oh, takot-takot din.
Tara na, ano?
Azin! Azin! Oh.
Dapat inaano.
Ay, lapot.
No, ayoko. Ayaw niya.
Eh, magpadaan.
Dara kayo.
Sumalangit.
Azin! Hindi pa makadaan ang mga babae at bilisi. Yan, yan po kasunod po namin.
Paring Jaime. Jaime na. Uy. Kasama.
Viewers.
Ito, ay natabunan. Yan oh.
Buhay na to, buhay no.
Yan oh. Yan kita Miranda, kita Miranda naman din rin.
Buhi area. Ha?
Kita paring Milo naman din Miranda rin.
Kanggulo, buhi.
Kagulo.
Ah, diyan.
Yan oh. Yan naman din yung may ba may cover ko.
Saan? Diyan?
Yan oh. Cover ko ng buhi. Ano din?
Ah, diyan palang bahay ni Camilo sa baba.
Ay, o doon kami nadaan eh. Sa kailugan na yan. Galing sa Danao.
Yan, ilay. Buhi Bayuti.
Hindi na ako na.
Chugario, shout out kay Chugario. Kilala nyo yan. Ito na.
Miranda ay si paring Milo Mari.
Kalsada kahapon yan.
Ka-viewers, tulay.
Malapit na sana. Malapit na iri na sana ang asakyan natin ko.
Tulay ito ng uh, Bui.
Sana yun. May sana.
Barangay Bui. Barangay Bui, shout out! Kapitang Epa, nasaan ka? Viewers, pahinga ah. The Engineer Limpiada, <laughs> kapahinga yung grupo niya. Kami naman ay mautay-utay. Kalsada po ito ng Bui. At ang sandungan namin ay nandun pa sa dulo. Sa Kanat daw. Ah, ang tagal kong hindi nakapunta dito. Last two thousand seven pa.
Ang gandang hawa ni Dio.
Anglo-Nubian body ano. Eh.
Taba ah.
Anglo. Buntis. Kalsada. Kabila. Asan tayo? Yun. Ah, ah. Eh, taas na rin. Ito ay bangin. Wow, bangin. Lakad pa kami hanggang Kanat. At doon tayo nagkaintay yung service namin. Ito. Ito yung kalsada din sa kabila. Malapad na rin, ka-viewers. Kikipot lang siya sa PAMB area, sa P A natin. Palusong. Kainitan ka viewers ng aming lakad at dito na kami. Oh, taas ng Pilares. Oh. Ilog sa baba. Yan. Uf, alas dos na po. Papunta na kami ng Kanat. Ito ka viewers, kakulit na sa kabila ang ating daan. Parting Buikan at Hinapulan.
Ayan, may tindahan dito ka viewers. Oh. Yan ka viewers. <laughs> Shout out.
Ay, kapoy!
Doon, yung kabila, Sibuyaw. Halhal.
Para tayong pa na.
Wala pa yung mga taga D P. May saan yung servisyon? Barangay Kanat po kami na halhal. Shout out kay ate. Oh. Ano po yan? Ah, lukad at saka gulay. Oh, shout out sa naga taga Kanat oh. Ka-viewers, ito pa ang hindi post. One way pa lang. Ka-viewers, ito na lang yung ano. Dito sa parting Kanat, may tira pa dito na ito yung ongoing project na iniwanan. Ito. Mataas ang pilaris at ganyan yung daan niya. Malapit na kami sa Kanat. Sa barangay ng Kanat, malapit na kami, malapit na kami sa tulay. Yan ang ito, isa pa sa ayusin dito na guho, gumuguho, landslide. Pero pag nabuksan to ka viewers, isa sa daan talaga ng Torrijos to Boac na mas mabilis. Medyo matatarik nga lang yung mga kalsada. Ayan. Kalibas ka viewers, nung aanas na ito ay uh, sisilayan naman natin yung tulay mismo ng ng Kanat. Napakagandang tulay. Oh. Pahinga na sila. Oh.
May bagin. Walang bagin. May bagin. Kayang-kaya. Isa pang ganito.
Kulang?
Napagod yung ano, manonood niya.
Merienda mo na. Ako ay doon yung motor doon ay, yung iniwanan nyo. Yan ka viewers, sundo namin. Yun ka viewers, dito kami sa tulay nga ng uh, kan, at dito kami sinundo ng dalawang service at kami ay dadaan pabuwak papuntang Maribago. Yan natin, dinaan namin yung kalsada na missing link at para ma-approve na rin. Kaya ngayon, yun lang yung vlog natin ngayong araw. At pag natapos yan ay kalsada yan dito, yan. Sana magbunga ang aming paghihirap at pagpapawis namin ngayon. Araw na ito ng November twenty-one, oh.
November twenty-one.
twenty twenty-five. Shoutout sa inyo lahat. Nakakapunta tayo ng Tinapulan. Ano?
Hindi ko akalaing nakarating kami ng uwi.
Uy, nakabot ng uwi ng walang plano.
Wala tumagabo. Unang first time namin.